Naging laman ng mga balita kamakailan ang pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V kung saan nakapagtala ng nasa five hundred percent increased number of cases sa mga kabataan sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health o D O H, ang naturang pagtaas ay naitala sa mga individual na may edad labing lima hanggang dalawamput limang taong gulang. Dagdag pa ng D O H, mula aniya sa anim na kaso kada araw na naitatala noong two thousand ten ay pumalo na ito sa forty to fifty-seven cases a day ngayong taon. Dahil dito, iminungkahi ng kagawaran na magdeklara ng National Public Health Emergency kasunod ng nakakaalarmang bilang na ito. Kaya sa ating episode ngayong araw ay ating aalamin kung ano nga ba talaga ang sakit na H I V at AIDS, gaano ba ito kadelikado at bubusisiin rin natin kung paano nga ba ito maiiwasan at mapipigilan. Ngayong araw makakasama natin si Mister Desi Andrew Ching, ang Executive Director ng H I V and AIDS Support House o HASH, isang non-profit organization na katuwang ng publiko sa pagbibigay ng iba't ibang programa at serbisyo sa H I V upang bigyan tayo ng linaw tungkol sa sakit, lalo na sa dahilan ng mabilis na pagtaas ng kaso nito dito sa Pilipinas. Sir Andrew, magandang araw po. Welcome po sa ating programa, ang Expert's Opinion.
Magandang araw. Uh, salamat for inviting me and for uh, this opportunity pag makapagbigay tayo ng mas malawak na kaalaman tungkol sa ating um, sitwasyon ng H I V at AIDS dito sa Philippines.
Okay, Sir Drew, siguro bilang panimula na rin po para doon sa mga publiko na nanonood sa atin ngayon na hindi pa lubos na alam kung ano nga ba itong H I V and AIDS, pwede niyo po bang ipaliwanag sa amin kung ano po ba itong H I V at AIDS, maging yung pagkakaiba po nitong dalawa?
Okay, so um, H I V ay Human Immunodeficiency Virus. Ito ay ang virus na nagpapahina ng natural na depensa o immune system ng isang tao. Uh, and ang AIDS naman ay ang kondisyon uh, na kung saan ang H I V, yung virus, ay sobrang uh, dami na sa katawan ng tao at uh, napahina na nito tuluyan ang immune system o natural na depensa ng uh, taong may infeksyon at uh, tuloy nagkakaroon siya ng iba't ibang klaseng uh, opportunistic infection na tinatawag natin. Uh, common sa Pilipinas ay ang T B or tuberculosis, uh, mga pneumonia at um, uh, mga cytomegalovirus. Iba't iba ito. So, sa madaling salita, ang H I V ay yung nagko-cause na virus, ang AIDS ay parang stage ng H I V infection na kung saan madali na siyang kapitan ng iba't ibang sakit.
Sir Drew, paano po ba nakakahawa o yung mode of transmission nitong H I V and AIDS?
Okay. Ang uh, most common mode of transmission sa Philippines ay ang unprotected uh, penetrative uh, sex, um, na kung saan ay um, hindi gumagamit ng proteksyon ang isa o dalawa uh, o ang mga tao na nakikipagtalik. Uh, ang iba pang mode of transmission ay uh, mother to child or vertical transmission kung tinatawag natin during uh, labor or uh, uh, during uh, sa panganganak at sa breastfeeding. Um, uh, at ang, ang isa pang uh, mode of transmission ay ang uh, uh, paggamit ng uh, uh, pag, pag-receive ng blood and blood products, probably during blood transfusion, or pag-share ng mga needle sa mga taong nag-i-inject po ng droga.
Pero Sir Drew, may ilan po ba kayong na-encounter pa na mga maling paniniwala sa kung paano po ito naipapasa? For example, naipapasa daw ito sa pakikipag-kiss or sa, ah, gamit ang laway or saliva. Totoo po ba ito, sir?
Hindi nakukuha ito sa laway o sa paghalik. Uh, common din na tinatanong ang paggamit ng mga uh, common na kagamitan sa bahay katulad ng um, uh, mga gamit sa pagkain, uh, mga gamit or mga furniture, uh, even yung pag-share ng banyo, uh, ng sabon, yung mga ganyan, very commonly asked yan. At um, ito ay isa sa mga direksyon na kinakailangan natin ituwid ng mga impormasyon sa community natin uh, dahil um, medyo, sabi ko nga, medyo mababa pa ang kaalaman ng, uh, ng, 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 mga, ng karamihan sa ating community.
Thank you so much, Sir Drew. Pero, ah, sa pagpasok pa rin kasi nitong, ah, buwan ng Hunyo, sir, marami na po yung naalarma dahil sa nakakagulat po na biglaang paglaki o biglaang pagtaas po ng bilang ng, ah, H I V cases dito sa Pilipinas. Sa tingin po ba ninyo, ano-ano po ba yung risk factors o pinakadahilan nito? Bakit, bakit ganito kabilis ang paglaki o pagtaas ng bilang?
Uh, maraming factors o maraming uh, maaaring pinanggagalingan itong mga uh, mga patuloy na pagtaas ng ating H I V cases sa Philippines. Um, una, uh, sabi ko nga, mahina pa rin ang uh, kaalaman, mababa pa rin ang kaalaman tungkol sa H I V sa iba't ibang mga lugar. Pangalawa, uh, gusto natin bigyang credit ang uh, malawakang um, aksyon ng ilan sa mga L G Us natin na nakakapag-conduct uh, na ng mas uh, maraming testing activities um, alongside um, the civil society organizations uh, katulad ng H I V and AIDS Support House na nagagawa rin ng community-based screening. So mas maraming natitest, mas marami tayong na uh, naaabot ng mga taong may H I V na naililink natin sa Um, hindi natin maiaalis na mababa pa rin ang mga uh, prevention practices sa Philippines. Um, for example, yung mga mas uh, bagong uh, prevention na tinatawag nating pre-exposure prophylaxis or PrEP, uh, mababa pa rin yung reach ng gamot na ito kahit libre ang mga PrEP. Uh, hindi pa rin ito malawak na nagagamit sa ating bayan. Uh, kinakailangan natin mas mapalawak yung pag-issue ng PrEP sa ating community. Ang paggamit ng condom at lubricant, ang tamang paggamit ng condoms at lubricant ay uh, pangunahin pa rin natin ipinopromote at itinutulak sa community para maiwasan. Hindi lang kasi kung paano nahahawa, kung hindi paano hindi nahahawa. Uh, may mga mis- mala, may mga misconceptions pa rin sa atin na um, hindi ako mahahawa kasi ganito yung rason ko. Dapat malaman natin na hindi sa dami o sa dalas ng pakikipagtalik o ng ating exposure tumataas ang ating tsansa ng H I V, uh, pagkuha ng H I V. Rather, tumataas ang tsansa ng pagkuha na makuha ang H I V dahil sa kung papaano tayo nakikipagtalik, hindi sa kung ilan o kung gaano kadalas tayo nakikipagtalik.
Dahil nga dyan, sir, sa mga nabanggit nyo po from the initiatives of L G Us up to the free testings na ginagawa sa mga iba't ibang lugar ngayon and also the misconceptions, uh, Sir Drew, marami pa rin kasing talaga natatakot o naaalarma dito. May ilan pa nga pong sinasabi na ito daw po ay death sentence. Sir Drew, totoo po ba ito?
Understandable yung takot ng karamihan sa mga natatakot. Uh, well, understandable yung takot na sinasabi nila. Uh, nakaugat nga ito kasi dahil nasa mga stigma na na nakakalat sa social media at sa iba't ibang mga uh, komunidad. Uh, sa ngayon, hindi na natin kinoconsider na death sentence ang H I V. Ang mga antiretroviral therapy natin or A R Ts na available na libre sa ating uh, mga social hygiene clinic at mga civil society organization community clinics ay libre at um, sobrang effective na niya to the point na may programa na tinatawag na undetectable equals untransmittable. Uh, sobrang effective na ng mga gamot ngayon to the point na hindi na kayang apektuhan ng virus o ng H I V ang immune system ng tao dahil sobrang controlled na ng gamot ang uh, H I V sa katawan.
Uh, dalawang bagay ang undetectable. Una, hindi na siya nakakahawa ng ibang tao. Ibig sabihin, tumitigil yung posibleng pagkalat ng H I V habang nagagamot ang mga taong nadadiagnose.
Hmm.
Pangalawa, hindi na, uh, hindi na magpro-progress sa AIDS na napag-usapan natin kanina.
Hmm.
Maiiwasan ang pag-progress sa AIDS na condition, ang H I V infection, dahil uh, kontrolado na ang H I V sa katawan ng tao. Um, so, hindi na siya death sentence kung, lagyan natin ng disclaimer, kung nagagamot po ng tama.
Sir Drew, sa sinasabi niyo pong nagagamot ng tama, paano po ba yung proseso nito or yung mga dapat na tandaan once na ang isang pasyente o, ah, individual na merong H I V ay nagsimula ng maggamot?
Uh, wa-, ang gamot ng isang taong may H I V ay panghabang buhay. Ang A R Ts or antiretroviral therapy drugs natin ay lifetime meds yan. So, um, it only follow, uh, uh, it only follows na dire-diretso araw-araw ang pag-inom. Ang compliance at adherence sa pag-inom na tinatawag ng mga doktor na pag, sa pag-inom ng gamot ay napaka-importante para sa tuluyang pagkontrol ng H I V sa katawan ng tao. Hindi porke undetectable na ang isang tao ay hihinto din. Dahil pagka ganon, bibigyan natin ng opportunity si H I V na dumami ulit, mag-multiply ulit sa katawan ng tao. Uh, important na number one, sabi ko nga, compliant at adherent sa gamot. Uh, pagdating din sa gamutan, maganda rin sana, ideally, although hindi siya nangyayari sa lahat ng pagkakataon, ideally na may support system ang isang taong may H I V.
Hmm.
Ang uh, psychosocial support uh, na uh, makukuha sa ating mga community partners, sa mga civil society organizations, at sa ating mga clinic through our case managers and our partner uh, clinic teams ay uh, nag, naglalaro ng napakalaki at napaka-importanteng role para tuluyang mas uh, mapaganda ang kalidad ng buhay ng isang taong may H I V. Education has always been a part of um, um, stigma reduction. Um, of course, there's a need to sensitize uh, different sectors as well. Uh, sometimes kasi kahit may alam tayo, we're properly educated and informed about H I V. Um, Uh, yung sensitivity natin sa paligid natin pag nag-uusap tayo ay uh, mababa at nakaka-induce uh, ng takot, nakaka-cause ng takot sa ibang mga community members.
Mm.
Pero masasabi natin safely and confidently that stigma is one of the leading reasons kung bakit hindi nagsi-seek ng treatment ang mga tao.
Talagang yung kakulangan ng kamalayan din po ng publiko ang na isa sa main reasons kung bakit, ah, ganito pa rin yung stigma nararanasan ng mga Pilipino, especially ng mga H I V patients dito sa Pilipinas. Pero Sir Drew, sa aspeto po ba ng batas, mayroon po bang sapat na proteksyon para dun po sa mga taong may H I V na nakakaranas ng diskriminasyon?
Oo, ang batas, Republic Act one eleven sixty-six, fully covers H I V, uh, people living with H I V against uh, discrimination pagdating sa shelter, education, even tourism.
Mm.
Uh, la- malawak yung coverage ng batas laban sa diskriminasyon. Um, gayunpaman, ibang usapan yung meron tayong batas in place, um, in place para proteksyonan. Ibang usapan din yung ina-access natin yung batas na yon para proteksyonan tayo. Dahil din sa stigma, uh, takot tayong i-access yung batas na yon kasi baka, baka ma-expose ako, baka gantihan ako, baka ganito, baka ganon.
Mm.
Pero yes, to answer your question, uh, in place po ang batas laban sa diskriminasyon, uh, lalo na sa mga taong may H I V, um, actual man o perceived H I V, bawal po ito. Perceived meaning pinagdududahan lang, hindi pa naman na-test, hindi naman alam kung totoong may H I V, hindi naman sinabi ng tao, wala namang source ng information kung totoong may H I V, pero binabatuhan na ng diskriminasyon, ayaw na probably i-hire, ayaw na bigyan ng insurance probably.
Mm.
Um, these are all covered in the uh, sa Republic Act one eleven sixty-six natin.
Thank you so much, Sir Drew. Pero sa pagbibigay po ba ng kaalaman sa publiko, ano po ba yung pwedeng gampanan ng, uh, pwedeng gampanan ng media, maging po ng simpleng mamamayan tungkol dito sa H I V?
Start tayo sa simpleng mamamayan. Let's talk about H I V. Let's talk about uh, let's talk about modes of transmission and prevention. But over and above talking about these things, uh, we have to talk about the correct information about H I V, about transmission, about prevention lalo na. Let's talk about it with our friends especially, with our peers, uh, sa community, sa kapwa kabataan natin, sa kapwa uh, community natin.
Mm.
Uh, pagdating sa media, napakalawak, napakalaki ng role ng media. Um, uh, the each and every report na lumalabas sa media ay malaki ang impact uh, sa community uh, live um, Living with H I V man or key affected population man yan, napakalaki ng impact. Ang impact uh, na saklaw ng mga report natin ay uh, uh, both spectrum siya ng uh, na from, sa, sa isang banda, uh, maaaring napakaganda ng impact ng mga reports ng ating media.
Mm.
Sa isang banda, baka nakaka-cause tayo ng stigma sa community dahil uh, nag, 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 nag-drive tayo ba, nag-drive pa tayo ng scare tactic nung naglabas tayo ng report.
Mm.
Um, admittedly, kanya-kanyang estilo yan pagdating sa social media, pagdating sa ating mga media. Uh, also, uh, ultimately, um, and ideally, we want to have uh, reports and information that uh, that are non-stigmatizing.
Okay, Sir Drew. Thank you so much po. Pero siguro huli na lang po, Sir Drew, no, bilang bahagi po kayo ng, ah, ah, HASH and, ah, ang H I V and AIDS Support House, sa tingin niyo po ba, ah, meron po kayong gusto pang sabihin sa publiko o mensahe na, ah, ipaabot sa kanila para, ah, ma-, makapagbigay na rin po ng awareness, of course, and, ah, ma-encourage po sila dito sa, ah, H I V, sa grupo, sa mga support groups na makibahagi po?
Uh, sa uh, ang H I V and AIDS Support House ay um, while based tayo sa N C R, sa Quezon City, malawak ang coverage natin mga serbisyo sa iba't ibang mga rehiyon. Um, sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. Uh, marami tayong mga partner clinics at mga partner organizations na nakikipagtulungan at uh, o nakikipag-collaborate para mas mapalawak natin ang serbisyo. Accessible tayo sa social media through uh, Hash Pilipinas sa Facebook at sa Twitter. At uh, ito ay mga pamamaraan na maaabot nyo kami para makakuha, makapag-inquire ng information tungkol sa mga serbisyong binibigay natin. Um, nakikipag-collaborate uh, tayo sa mga corporate offices, sa mga corporations, para makapagbigay tayo ng uh, serbisyo, uh, serbisyong testing at PrEP. Pwede rin po kayo mag-email sa hash at hash info dot org para mas uh, uh, mas mapa, ma, mas ma mas mapaabot niyo pa sa amin yung mga concern niyo. Yung iba gusto makipag-partner, yung gusto, iba gusto ng mga services. Our services are free. Um, testing is always free. PrEP is free.
Mm.
And uh, important na malaman ito ng lahat. Uh, self-test kits are free.
And uh, importante na malaman natin na bukod sa pagiging free, uh, ginagawa natin mas uh, reachable, mas accessible ang mga serbisyo na ito. Ang, ang advocacy may not always be out in the open. Hindi naman kinakailangan nakikipag, uh, nakik-, uh, humaharap tayo sa mga government partners.
Hmm.
Sometimes may personal advocacy tayo uh, na ginagawa natin in the confines of our school, of our home. Uh, kung kinakailangan niyo po ng tulong, pwede rin po kayo mag-reach out sa amin para makapag, uh, mapalawak natin yung mga personal and individual advocacy activities natin.
Hmm.
At uh, ready naman po kaming tumulong kung kaya po namin uh, sa kahit papaanong paraan. Ayan po.
Ayan. Thank you so much po, Sir Drew. Talagang, ah, tulad ng sinabi nyo nga po kanina, talagang malaki po yung role ninyo and of course ng inyong grupo sa pagbibigay po ng, ah, tulong sa publiko, especially doon sa mga H I V patients po natin. Muli po, maraming salamat po, Sir Desi Andrew Ching, ang Executive Director ng H I V and AIDS Support House o HASH, sa mga kabuluhan po ninyong pagbabahagi sa amin ng mga kaalaman maging ng katotohanan tungkol sa H I V. Once again, thank you so much po, Sir Drew. Sa kabila ng nakababahalang balita na ito tulad ng pagtaas ng kaso ng H I V sa Pilipinas, nakatutuwang makita na maraming kapwa Pilipino pa rin natin ang handang maglaan ng tulong at suporta para sa mga taong nakararanas nito. Marami ang mga kapwa kabataan rin na handa na mag-volunteer para rin sa kapwa nila kabataan. Kaya naman isa sa mariing paalala ng mga eksperto, magsaliksik at ugaliin na sumunod sa mga dapat na gawin upang tayo ay mas maging maalam at kritikal, lalo na sa usapin ng H I V at AIDS upang tayo ay maging ligtas. Muli, ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Patuloy na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Magkita-kita po muli tayo sa susunod na linggo, kasama pa rin ang ating mga eksperto, dito lang sa Experts Opinion.